Upo ka rito.
Ayun mo na.
Ano po kaso niyo, ma'am?
Dito sir, oh, matagal ko nang ano, tapos pag yung tenga ko umiinit, sumasakit masyado, tsaka yung dito ko. Tapos ano, mga, siguro mga kalahating taon na.
Ilang buwan na? Upo ka. Kalahating taon na.
Mm.
Ito, pati to umiinit yung tenga mo.
Yung dito po.
Mm.
Pag ano, lalo na pag hapon, sobrang sakit, oo.
Ano paghapon?
Sumasakit talaga hanggang dito. Tapos pag gumaganyan ako dito, sakit masyado.
Yan.
Ito yung ano.
Sumasakit. Lalo na paghapon.
Minsan nga hindi ko nagagalaw yung leeg ko eh.
Nagkakaroon ka ng stiff neck dahil sa mga ganito.
Mm, siguro po.
Tumitigas. Sobrang sakit.
Masakit po.
Ano, konting ano. Yes po. Opo.
Kakasalong na lang din dito sa likod.
Oo.
Kaya <laughs> kasi tuwing wala akong libangan talaga, <laughs> yun yung pinapanood ko palagi.
Oo ngayon, mapapanood mo rin yung sarili mo sa Facebook.
Ngayon ako naman dito. Ah, okay.
Namimilipit to. Konting ano lang. Dito lang yan, relax lang.
Mm! Oh!
Hmm, tignan mo yung kapangyarihan niyang ano na yan.
Okay. Oh. Oh, nanginginig yung katawan.
<laughs> Huwag ka matakot, relax ka lang.
Ah.
Takot, relax ka lang. Tayo ka saglit.
Wala ko, joke-joke lang yung dito. <laughs>
<laughs> Kala mo joke-joke lang?
Oh.
Tayo ka. Eh, upo ulit. Hubarin mo yung shoes mo, tapos tagilid ka. May sakit ka rin sa balakang, di ba?
Mm-mm. Ganyan.
Yan. Relax na.
Ay!
Kabilang side.
Oh. Oh.
Tumunog. <laughs> Huwag matakot. Relax lang. Kasama mo naman si Sir eh.
<laughs>
Relax lang.
Okay! Oh! Oh.
<laughs> Relax lang. Hindi yan joke ha.
Masakit sir na makiliti.
Totoo yan. Relax lang. Ah, kabilang side ulit. Kabilang side. Normal lang yan.
Di ba eh, ayun ang gusto mo yung tumutunog bumabot.
Yung gusto mo, di ba? Ibibigay ko sa'yo yung gusto mo.
Ah!
Okay.
Oh!
Dapa.
Relax lang.
Ah! Agay! Ah! Ah!
<laughs> Good, Jun. Relax lang.
Ah! Agay!
Laglag mo lang. Okay, inhale. Exhale.
Ah!
Isa pa.
Ah! Ah!
Inhale. Exhale. Relax lang yan.
Ah! Ah!
Huwag labanan yan.
Ah!
Para ma-align lahat.
Agay! Ah! Ah!
<laughs> Hindi naman masakit yun eh. Sinasabihan mo lang na ano eh.
Ah! Yun, malambot na.
Sakit pa?
Hindi na po.
Hindi na. Eh, sabi ko sa'yo, relax ka lang kasi. Dali lang yan ah. Para lang na ano yan ah.
Ah!
Parang ka lang kumain ng icing na may palamang sili. Relax lang. Inhale, exhale.
Ah! Ah! Tumutunog. Ah!
Tutunog talaga yan.
Ay, ay ko!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Nagtakbo mo na yung mga... <laughs> Tapos...
Ah! Ah!
Alright, bigyan mo nga yan niya, Roy. Pati sa dito sa balakang.
Ah!
Relax lang. Relax lang.
Ah!
Yun.
Okay! Oh!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Kaya ka.
Ah!
Alam mo ba, sir, minsan, parang pakiramdam ko pag nabe-vertigo ako, nakahiwalay yung ulo ko sa katawan ko.
Ganun talaga, hilong-hilo ka. Lulang-lula ka, lahat, kahit humiga ka. Meron lang position yan.
Pakiram...
May position lang yan na ano. May position lang yan na hindi yan, nakatagilid ka, maaari.
Mm.
Pero kung pag nakatihaya ka, yung mundo, parang ayaw lumapit sa'yo.
Mm. Kaya nga po, minsan naglalakad ako, wala akong ulo eh. Minsan pag nabe-vertigo ako.
Head massage na yung vertigo tapos neck cracking. Yan. Malilisin niya siya yung, di ba, ilang beses sumumpong sa isang buwan?
Minsan, ano, minsan apat. Pag halimbawa, ano, gusto niyang dinadalaw ako palagi, lima, ganyan.
O, bilangin mo ngayon yung sumpong nito sa loob ng isang buwan. Baka sumpongin to, mga ano na lang siguro. Once a year.
Sana nga po, hindi na. Mas gusto ko hindi na.
Maganda nga, wala na.
Uy! <laughs>
<laughs> Ano?
Okay! Eh.
Umiinit daw yung tenga niya pagka ano eh. Ayan, pinatunog ko na.
Hmm. Oh.
Aylo ka? Ha?
Hmm. Hindi na, hindi masyado.
I-relax ko nga yung ulo mo eh. Para di ka magkaroon. Ang vertigo, grabe yan. Pag sumumpong, talagang ano.
Sobra po, hindi na po ako makakalakad. Pag halimbawa.
Hilong-hilo ka talaga.
Ipipikit ko na lang yung mata ko. Para ano,
Kailangan sum ano ka, makahiga ka ng ano, patagilid. Kung saan komportable.
tagilid.
Ayun, ganun lang. Tumihaya ka kasi masusuka ka.
Pero kadalasan po talaga sinusuka ko halos lahat. Kasi pag natatapos na akong magsuka, nawawala din.
Ayun nga, ganun lang. Huwag mo muna higpitan yung ano mo ng buhok mo, pasingay mo muna yung adjust ko. Okay?
Sige, sige po.
Ayos na yan. Huwag ka muna maliligo ngayon, ha?
Opo. Thank you po.
Thank you.
Nakikita ko lang dito yung dati sa, sa Facebook.
Okay, makikita mo na, makikita mo to, kasama ka.
<laughs>
Pati na lang papahilot.
Saan mo makikita?
I mean, nakikita ko lang yung mga dito.
Masakit yung balakang ko rin.
At sabi ko, pupunta kaya ako doon.